Grabe naman si sir o kaya si ma'am, pa-major pero minor lang naman ang tinuturo. Yan ang mga linyahan ng mga estudyante natin, lalo na kapag nahihirapan na sila sa mga general education courses. May dahilan kung bakit ito ino-offer sa atin sa college. Siyempre, hindi naman para pasakitan tayo. Kung titignan natin yung mga courses na nakapaloob sa ating G E curriculum, gaya ng history, ng ethics, uh, art appreciation, understanding the self, math in the modern world, contemporary world, at yung iba pa nating mga institutional electives, tinuturuan po tayo na maging makatao, makabayan, maging critical, at maging holistic sa ating sarili, lalo na pagdating ng panahon na tayo ay papasok na sa pagiging empleyado. Hindi lang yun. Kahit na tayo ay maging negosyante, kailangan pa rin natin ng ating mga holistic skills. Kaya para sana sa ating mga estudyante, kung tayo ay may concern tungkol sa mga activities na binibigay ng ating mga teacher lalo na sa G E, huwag mag-atubili na humingi ng tulong sa kanila, i-message sila o magtanong, maglinaw kung papaano ba ito gawin. Kaya tinawag ito na general education kasi nga yung salita, general, applicable ito kahit saan man tayo makarating, kahit anong trabaho o negosyo ang ating pasukin, ay mapapakinabangan natin ito. Maaaring hindi natin maintindihan ngayon kung ano ang talagang purpose ng mga general education courses natin, pero pag tayo ay nagtatrabaho na o kaya tayo ay nagnenegosyo na, aba, dun natin ito mas maa-appreciate, lalo na pagka marami na tayong tao na nakakasalamuha. Tandaan natin na hindi naman tayo bibigyan ng assignment o requirement ng ating mga teacher kung alam nilang hindi nila ito kakayanin. Naniniwala sila sa ating kakayahan. Yun lamang po at maraming salamat.